What's up, mga kamata? Ngayong araw po pala ay papasok naman tayo sa ating trabaho. At nagulat nga po pala kami at hindi namin napansin kanina, nasa loob kami ng bahay at umulan pala ng malakas. Ayan nga po, kung makikita nyo po nga, mga kamata, at bahang-baha dito sa kalsada, dito po sa lugar kung saan po kami nagtatrabaho sa Jeddah, Saudi Arabia. So ayan na nga po, mga kamata, grabe po ang baha talaga dito sa tinutuluyan namin. Minsan nga lang umulan dito sa Saudi Arabia pala, mga kamata, pero sobrang lakas naman. Ayan oh, kung makikita nyo, mga kamata. Lagpas tuhod po palang lalim niyan, mga kamata. Kaya sigurado hindi makakarating dito yung service bus namin. Kaya ang gagawin namin ay maglalakad naman kami papunta doon sa highway. So yun po, mga kamata, grabe hanggang doon sa dulo. Halos wala kasing drainage ang mga kalsada rito, mga kamata, kaya mabilis lang talagang tumaas yung tubig. Pwede na siguro mag-alaga ng tilapia dyan, mga kamata, oh. Grabe, lawa na po, mga kamata. So yun nga po, mga kamata, hanggang doon sa dulo, bahang-baha po, mga kamata, oh. Sa punto nga po palang yan, mga kamata, ay patuloy pa rin kami naglalakad papunta doon sa highway kung saan hinihintay na po kami ng driver doon. So yun po, mga kamata. Bahang-baha talaga, mga kamata, oh. Patuloy pa nga rin po pala, mga kamata, ang paglalakad namin dyan papunta doon sa highway. At medyo malayo din po kasi yung company dito po sa aming accommodation. Maabot din po ng mga 15 minutes po yung biyahe ng aming service bus. So ayun nga po, mga kamata, hanggang dito po pala sa kabilang street, bahang-baha din po pala, mga kamata. Talaga po nga hindi po talaga makapasok yung sasakyan. Talaga po naagos po yung tubig. Lakas po ng agos po, mga kamata, oh. So yun po, mga kamata, patuloy lang po tayong maglakad papunta doon sa highway. At kailangan pong pumasok kahit po medyo baha. Sa sayang din. At nakakita nga po pala tayo dito ng halaman, mga kamata. At pagdating nga natin dito sa kabilang kalsada, eh, bahang-baha din po pala, mga kamata. At naagos po yung tubig, oh, grabe. At pagdating natin nga dito sa service bus, eh, nakita natin si Pareng Nasrul. Sasabi niya nga po pala dyan ay ang lamig daw ng klima ngayon, mga kamata. Hindi po siya sanay sapagkat palagi po ditong mainit sa Saudi Arabia, mga kamata. So yun po, mga kamata. Nakarating na po pala tayo dito sa loob ng company, mga kamata. Yan, bahang-baha din po pala dito, mga kamata. Ayan po, mga kamata, makikita nyo po. Ang ginagawa po pala namin dito, mga kamata, ay bottled water. So yun po, mga kamata, ang produkto namin na ginagawa dito sa Saudi Arabia, mga kamata. So yun po, mga kamata, baha talaga, oh. Pero kailangan natin pumasok. Pagdating nga natin dito sa loob, mga kamata, nakita natin si Pareng Mahmud. Ayan po, isa po siyang Pakistani. Mega mega love shout out daw po sa inyo lahat, mga kamata, at sa kanyang mga kababayan dyan sa Pakistan. Mega mega love shout out din po daw, mga kamata. So yun po, mga kamata, hanggang dito na lang po nga muna ang ating vlog. Thank you for watching, mga kamata.